Welcome sa Landas ng Pag-asa. Alam niyo po, yung magandang balita ngayon, eh, nakakakaba kasi malapit na natin pagnilayan talaga ang pag-alay ng buhay ng Panginoon, ang pag-alay ni Kristo ng kanyang buhay sa darating na Holy Week. Pero ngayon pa lang, binibigyan tayo ng magandang balita, ng preview kung ano nangyari. Gusto ko lang pong bigyan ng diin kasi nag-aaway-away na po yung mga Hudyo, yung mga leaders ng mga Jews, yung mga Pharisees, at pinag-aawayan nila kasi sumisikat na si Jesus. Gusto ko lang pong basahin yung dialogue na iyon kasi maganda po eh. Sabi dito, so ginather ng mga Pharisees and chief priests ang council at sinabi nila, ito po yung mga leaders ng mga Hudyo, ano gagawin natin? Sobrang dami niyang ginagawang himala. Kung hahayaan natin siya, maniniwala ang lahat sa kanya at darating ang mga Romans at wawasakin ang templo natin, pati na ang bansa natin. Bigla na lang po isa doon sa mga leaders nila, si Caiphas, bigla nagsalita. Sabi niya, di kayo nag-iisip. Di niyo ba na-realize na mas mabuting may isang taong mamatay para sa lahat kesa mawasak ang buong bansa? Parang binigyan niya ng suggestion. Eh, kung sumisikat si Jesus, eh kailangan natin tanggapin na buti pang mamatay siya kaysa naman masira ang ating templo, masira ang ating bansa. Di ba po ba malalaman na natin dito na talagang may balak talaga silang masama kay Jesus? Pero hindi nila alam na itong si Caiphas pala, yung binitawan niyang salita, ay magiging mensahe ng magandang balita. Basahin ko po ulit ha. Kasi pag pinakinggan natin ngayon, marirealize natin, magandang balita ito ha. Sabi niya, di niyo ba na-realize na mas mabuting may isang taong mamatay para sa lahat kaysa mawasak ang buong bansa? Mawasak ang bansa, mawasak ang mga taong sumusunod sa Diyos, mawasak ang plano ng Panginoon, mawasak ang mga Hudyo, mawasak kung ano-ano man ang plano. Pero di po ba yun ang magandang balita?
Hindi nasira ang mundo. Hindi nasira ang plano ng Diyos para bumalik loob tayo sa Kanya. Dahil may isa na nag-alay ng buhay para sa atin. Si Jesus po yun. Si Caifas hindi niya akalain. Makita mo mamaya sa mga susunod na verses na nag-prophesy pala siya. Nagbigay pala siya ng magandang balita. Buti pang may mag-alay para hindi masira ang plano ng Diyos, ang bansa ng Diyos. Tayo po yun. Hindi po nasira ang ating buhay. Hindi po nasira ang plano ng Diyos dahil nag-alay si Jesus ng kanyang buhay para sa atin. Sana po sa darating na Holy Week, pagnilayan natin ulit itong magandang balita na ito. Dahil totoo po, marami man tayong mga plano sa buhay natin na akala natin nasira. Akala natin nawala na ang pag-asa natin. Pero magandang balita po, si Jesus na nag-alay ng buhay niya sa krus. Siya ang dahilan kaya hindi tayo mawawala ng pag-asa. God bless! Yan po ang magandang balita ngayong araw na ito.